Good morning mga katinders! Andito ako sa harap ng aming overnight kasi kami dito. Ayan, so si-share ko sa inyo tong view na to kasi baka mawala ito later. Ayan, kasi aalis ako, maghahanap ako ng food, breakfast namin kasi yung na-avail namin dalawang breakfast lang available. So ito yung pinaka-highlight nito. Ayan. Wait lang, adjust natin. Ito yung sa Mount Apo, highest peak in the Philippines to sabi ng aking coach. Ayan. So, si-share ko sa inyo. So, update ko kayo later kasi kagigising ko lang at kakain muna ako. Okay? Morning mga katinders. Kumusta yung Sunday nyo? Ayan. Comment down below. Hello mga katinders. Good morning sa inyong lahat. MommyTind's19. Dito ako sa somewhere malapit lang dito sa aming bahay. Nag-relax-relax na kami family. At kararating lang namin kasi inuwian ko yung aking mga alagang rabbits, diba? Kasi gutom sila. So, nag-decide kami na mag-overnight stay dito sa may hotel at may swimming pool kasi birthday ng anak ko bukas. So, parang advance celebration namin. At gusto ko rin i-congratulate yung anak ko kasi matatapos na yung kanyang grade 12 at magka-college na siya. At kahapon ay nag-take siya ng entrance exam sa isang school dito sa Davao, sa college. Ayan. Papasilip ko sa inyo itong background na ng mga anak ko. Ayan. Ganda tong hotel na napili namin na malapit lang. So parang feel lang namin na nasa <laughs> ibang bansa or sa ibang malayong lugar kami. Pero malapit lang dito sa yung bahay nga namin. So anytime pwede kaming pauwi-uwi dahil sa may mga alaga nga tayong naiwan doon. At the same time, nag-enjoy naman yung mga anak ko. Ayan. So, kumusta kayo mga katinders? Kumusta dun sa mga kasari-sari store owner ko na may tindahan? Kumusta yung bentahan ngayon na Sunday? Okay ba? Si MommyTind's vacation mode muna. At nung kasing last week hindi ako nakapagbakasyon, di ba? Nung anong Holy Week. So kaya minabuti namin, nag-decide kami family na ngayon yung parang double celebration na rin na makarest ako. Ayan. So ito yung room namin <laughs> sa background. Super ganda. So apat kami, nasa ano lang, 2,350. So may free na good for two na breakfast. Kaya binigay na namin yung pagkain sa mga anak namin at doon na kami sa karinderya ni Hubby <laughs> kumain. At yun na. At least sulit naman. Merong pa-TV, ayan, meron yung aircon. At least nakatulog kami ng mahimbing, no? So ang check-out dito mga katinders ay nasa 1 p.m. Pero ngayon ay 10:05 pa. So may panahon pa kami. Hindi na ako bumaba dito kasi sobrang init. Alam niyo naman tong mukha natin na may nilagay tayo na Rosemar products ay bawal pa ng mga mainit-init. At tinatamad din ako tuwing pag may, yun na nga, yung mga pool, mga hindi ako mahilig doon <laughs> mga katinders. Kaya minabuti ko magstay dito sa room. Ayan.
So, ano pa ba yung isi-share ko sa inyo? Purely ngayon na week, gala-gala time na si MommyTind's. So, by bukas, Monday na ay balik tindahan tayo at magsishare ulit si MommyTind's ng mga tips and advices para dun sa mga may sari-sari store. So, gusto ko mag-thank you mga katinders dun sa nag-subscribe sa akin, yung palaging nanonood sa akin at yung nag-follow sa aking Facebook page, MommyTind's19. At marami pa akong i-share, marami akong nakasave dyan sa video at yun na nga, isa-isahin ko pag-upload. Okay? So, bye muna mga katinders at lapit na rin birthday ni MommyTind's, no, sa April 19. So, wala pa akong plano. Siyempre, share ko pa rin sa inyo yung mga ganap-ganap ko sa buhay. Ang ganap-ganap ng may tindahan para yung mga may plano magtindahan ay alam nila kung <laughs> ano yung mga naitulong ng may tindahan. Okay? So, thank you for watching mga katinders. Bye! Bye for now, MommyTind's19. Morning! Happy selling sa ating lahat. Happy Sunday!
Hi! Hello mga katinders! Dito ako sa G-Mall at may mga anime display dito. Daming tao. At maglakad tayo. Dito ako sa Gaisano Mall. Ayan, kararating ko lang sa Toy Hub. Ayan, dito sa kanilang center stage. Ayan, ang daming tao. Kasama ko yung anak ko. Ayan, gala-gala today si MommyTind's. Silip tayo dito. Daming magagandang mga for collections. Ayan, ganda. May iba nagti-take pictures, pang collections. May iba nag-vlog tulad ko. Ayan. So yung anak ko habang patingin-tingin ay dito ako nag-vlog. Ayan. Mga magaganda. Yung iba kilala ko, yung iba hindi ko kilala. Yung mga, ito si Hawk. Oh. Ayan. Oh, Voltes 5. Ayan. Daming mga figurines.
Dito ako sa Suzuki. Oh. Canvas ako ng mga car. Ayan. So, alam niyo ba yung pinakagusto ko na car dito sa Suzuki? Dati, gusto ko tong Swift. Pero ngayon, <laughs> medyo nangambisyon ng konti. Libre naman yung pag-aambisyon, di ba? Mga katinders. Yung Jimny. Ayan. Pero 3 doors lang yung gusto ni MommyTind's. At sobrang mahal, no? So, ito yung, ano ba itong isa? Celerio. Atong bago ngayong labas nila. Itong Espresso Orange.